Sa tingin mo walang sakit ang taong eighty years old? Tapos ang laki pa ng issue sa kanya sa pain reliever, yung fentanyl. Kasi totoo, inamin niya naman yung fentanyl eh. Di ba sabi niya gustong-gusto niya nga yung fentanyl kasi magme-medicine na naman siya. Mawawala yung sakit na nararamdaman niya kasi persistent yung pain. Problema kasi sa Pilipinas eh, hindi uso gumamit ng utak. My goodness. Tapos mag-a-abstain ka pa. Hmm. <laughs> Sabi niya naman, di ba idol, wala pang, wala ka pang eighty pero na-presume dead ka na. Oh. Truth yan, truth. Na-presume dead yan. Isipin niyo mga kabatas natin, no? Simpleng-simpleng isipin lang yun. For sure may sakit yan eighty years old eh. Maghanap ka nga ng healthy na eighty years old. Bihira. Baka meron, pero sobrang bihira. Unicorn yun. Maghanap kayo ng eighty years old na walang sakit. Unicorn yun. No brain talaga. My goodness, eighty years old, walang sakit.
Cast my vote as yes. Pero without proof na yun nga talaga ang totoong pangyari, then I will abstain. Thank you, Mister President.
Tapos humanitarian reasons ah. Hindi ba enough na na humanitarian reason yung old age? Kasi pag old age ka na, malapit ka nang mamatay. Tapos yung huling, huling mga araw mo pa, eh, mabubuhay ka pa sa loob ng bilangguan na hindi ka naman guilty. My goodness. Ibang klaseng utak ito. My goodness. Paano niya kaya iniisip yung mga katangahan na ganyan? Di ba? May sakit. Siyempre may sakit.
Is uh, abstention. Is uh,
Abstention po ako.
yeah.
Abstention.
Thank you, Mister President.
Proud na proud. Akala mo magaling. O yan na mga kabatas natin. Ayoko na. Naalala ko na naman yung D D T days. Ay.
Oo nga 'no, sinabi rin pala ng kanyang ano 'no, kanyang, ah, kapatid na bend the law for humanitarian reasons. Ewan ko, bahala na kayo. Bahala na kayo humusga. Oh, maraming salamat mga kabatas natin. At siyempre tulad lagi ng sinasabi, matulog po tayo ng mahimbing dahil alam natin na natutulog na mahimbing. Max level na kabubuhan mo, Woody. <laughs> Natutulog na mahimbing, siya yung laging panalo. Paalam po pansamantala.